Eto na yung racing-racing yata. Tingnan natin sino to. Baka ito na yung nag-racing-racing kanina. Tingnan natin. Yan na mga boss, oh. Sa gitna pa talaga. Sino yan? Sino yan? Sino yan? Agoy. Tingnan natin po yung motor kung saan. Mga boss. Resulta ng mga boss ng racing racing. Durog. Ito. Grabe, oh. Pumasok sa ano. Ay, hindi ito. Hindi ito racing racing yata, oh. Pasok, mga boss. Yun, oh.
Hindi siya lumusot.
Pasok. Akyat! Ayan mga boss, galing dun yung motor. Mabilis yung ano niya. Overshoot. Nag-overshoot. Dumulas yung ano niya dyan mga boss, oh, dumulas. Nagdulas punta rito. Hanggang dyan, oh. Tapos nakalso yung ano niya. Nakalso yung tawag dyan. Nakalso yung motor niya dyan mga boss. Ayan, oh. Parang kalbo na kasi yung gulong. Kakarga nila mga boss ano, sasakyan. Dadalhin yata sa ano. Baka hindi pa nanuhan yan. Okay na yan. Mga boss, buhatin na namin yung ano. Yung mga debris na naiwan. Diyos, wasak-wasak yung motor. Durog-durog mga boss, oh. Wala, center stand, oh. Ayun, oh, may center stand. Wala, ano ito yung langis.
Wala na yan, wasak na yan. Wala, hindi na agos yan.
Maagos na yung langis. Baka makabutas to. Wala na, tumagas na yung langis. Oh. Agoy.